Ikadalawamput dalawang kabanata. Ang mabuting pangalan ay maiging piliin kaysa malaking kayamanan, at ang magandang kalooban kaysa pilak at ginto. Ang mayaman at ang dukha ay nagkakasalubong kapwa. Ang Panginoon ang may lalang sa kanilang lahat. Ang mabait na tao ay nakakakita ng kasamaan at nagkukubli, ngunit dinadaanan ng musmos at nagtitiis. Ang kagantihan sa kapakumbabaan at ang pagkatakot sa Panginoon ay kayamanan at karangalan at buhay. Mga tinik at mga silo ay nangasa daan ng magdaraya. Ang nag-iingat ng kanyang kaluluwa ay lalayo sa mga yaon. Turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran, at pagka tumanda man siya ay hindi niya hihiwalayan. Ang mayaman ay magpupuno sa dukha, at ang manghihiram ay alipin ng nagpapahiram. Siyang naghahasik ng kasamaan ay aani ng kapahamakan, at ang pamalo ng kanyang puot ay maglilikat. Ang may magandang loob na mata ay pagpapalain, sapagkat nagbibigay ng kanyang tinapay sa dukha. Itaboy mo ang manglilibak, at ang pagtatalo ay maaalis. Oo, ang pagkakaalit at pagduwahagi ay matitigil. Siyang umiibig ng kalinisan ng puso dahil sa biyaya ng kanyang mga labi, ay magiging kanyang kaibigan ang hari. Ang mga mata ng Panginoon ay nag-iingat sa maalam, ngunit kanyang ibinabagsak ang mga salita ng taksil. Sinasabi ng tamad, may leon sa labas, mapapatay ako sa mga lansangan. Ang bibig ng masasamang babae ay isang malalim na lungaw. Siyang nayayamot sa Panginoon ay mabubuwal doon. Ang kamangmangan ay nababalot sa puso ng bata, ngunit ilalayo sa kanya ng pamalong pangsaway. Ang pumipighati sa dukha upang magpalago ng kanyang pakinabang at ang nagbibigay sa mayaman ay humahangga sa pangangailangan lamang. Ikiling mo ang iyong pakinig at iyong dinggin ang mga salita ng pantas, at ihilig mo ang iyong puso sa aking kaalaman. Sapagkat maligayang bagay kung iyong ingatan sa loob mo, kung mga tatatag na magkakasama sa iyong mga labi. Upang ang iyong tiwala ay malagak sa Panginoon, aking ipinakilala sa iyo sa kaarawang ito, oo sa iyo. Hindi ba ako sumulat sa iyo ng mga marilag na bagay na mga payo at kaalaman, upang ipakilala sa iyo ang katunayan ng mga salitang katotohanan, upang iyong maibalik ang mga salita ng katotohanan sa kanila na nagsusugo sa iyo? Huwag kang magnakaw sa dukha, sapagkat siya'y dukha.
ni pumighati man sa nagdadalamhati sa pintuang bayan. Sapagkat ipakikipaglaban ng Panginoon ang kanilang usap, at sasamsaman ng buhay yaong nagsisisamsam sa kanila. Huwag kang makipagkaibigan sa taong magagalitin, at sa mainiting tao ay huwag kang sasama. Baka ka matuto ng kanyang mga lakad, at magtamo ng silo sa iyong kaluluwa. Huwag kang maging isa sa kanila na nakikikamay o sa kanila na mga nanagot sa mga utang. Kung wala kang ikabayad, bakit kanyang kukunin sa iyo ang iyong higaan? Huwag mong baguhin ang dating muhon ng lupa na inilagay ng iyong mga magulang. Nakikita mo ba ang taong masipag sa kanyang gawain? Siya'y tatayo sa harap ng mga hari, hindi siya tatayo sa harap ng mga taong hamak.